What's up mga kaasang? Welcome back to my channel. At for today's video, nandito tayo sa farm para mag-check kung ano na nga ba nangyari dito sa mga isda natin. At ayun, no, as usual, <laughs> hindi pa rin tayo kukuha ng isda dahil hindi pa rin tapos nga ang ating bagong shop. So wala akong paglalagyan ng mga isda natin dito. At ayun, ngayon silip lang ako at yun, medyo naglinis lang si Missus kasama ko dyan para magwalis. At tignan ko ano yung mga kalagayan ng mga isda natin. So iisa-isahin ko yung pag-check dyan at isama ko kayo kung ano yung makita natin dyan. Hindi ko pa na-check eh kung ano na nangyari sa mga isda natin, para malaman nyo rin kung ano nang ano ang nangyari dito, kung ano na status ng ating farm. Alright? So yun mga kaasang, no, nakadalaw na rin tayo dito sa wakas at hindi na tayo na busy. So tignan natin kung ano nang nangyari dun sa mga isda natin, sa mga pinaparami natin, pinapalaki natin, mga binibreed natin, grow out, at yung kung ano-ano pang mga dapat natin tignan dito. So yun mga kaasang, unahin na natin dito, no, nalinis na to ni Papa yung mga dalawang ano natin dito, kiddie pool, eh bumigay na talaga, so tinapon na namin yon. At ang plano namin dito, lagyan nga ng ganong kalaki, pero sabi ni Papa mas mataas na daw sana. So ito kasi one feet lang to, so two, uh, one foot lang. So ang plano namin bilhin two foot o two feet, <laughs> ano ba yan, pamali-mali, two feet na ganyan kalaki rin, lalagyan ko dalawa dito. Tapos yun, mas maganda kasi talaga mag-breed sa ganyan at magpa-grow out. Tapos yun, yung mga maliliit natin dito, wala na masyadong laman. Ito meron pa. Hindi ko alam kung anong strain. H B Red. May H B Red pa dito isang pares. Naglagay pala ako dyan ng H B Red. Tapos dito, uh, hindi ko na alam, parang yung ano yan, tiger. Ang laki ng buntot. Ang laki ng buntot oh. Wala na aeration to guys, ano na lang, lupa na lang tsaka ano yan, halaman. Yellow King Cobra ba to? Hindi ko malaman. <laughs> Yan yung hindi ko malaman na strain eh. Tapos yung mga halaman na pinaplano natin, meron naman mga halaman. Ayan, dami pa rin naman. Pero yung iba hindi tumubo. Pwede akong kumuha dyan anytime. Yung mga albino full platinum white natin, isang uh, ano to, isang ang tawag doon, isang batch. Ayan o, dami na, lalaki na, mga juvie size na. Pwede na tong ibenta actually. Baka mag-anak na to pagdating ko dito ulit eh. Pero yun nga, hindi pa tayo kukuha dahil uh, wala pa tayo lalagyan sa bahay. Dito naman, H B, ah, hindi H B pala to, ano to? Red Dragon Snake Skin. Ayan, ang linaw na tubig niya ngayon, no? Minsan ito ang malinaw, minsan ito ang malinaw. Hindi natin maintindihan kung bakit. Baka dahil sobra sa pagkain. Sabi ko nga kay Papa, baka sobra sa pagkain. Kasi nung nakaraan, ito yung malinaw nung nakita ko. Ngayon ito naman.
So, ayan. Yung mga swordtail natin, dami pa rin. Ito talaga napakarami na, no? Medyo malabo lang yung tubig niya dahil maraming dahon. Pero ang dami pa ng swordtail dyan. Yung pulang swordtail, yung mga tricolor swordtail natin. Ayan. Mukha lang siyang pula, pero tricolor yan eh. Ayan, oh. Tatlo kulay, white, black, yellow. Tapos yun nga pala, no, dinala ko na dito yung ating ano, uh, P K B M. Dito ko na siya palalakihin kasi ang tagal lumaki. Tapos nauubos doon sa akin, hindi ko alam kung bakit. At ayun, no, mamaya pupunuin natin yung tubig dyan para mailagay. Para mailagay sila dyan. Dito naman yung red lace. Ayan, may mga red lace pa tayo. Tagal na nito. Hindi ko na nga nasikaso eh, <laughs> mga red lace na yan. Tapos dito sa ating uh, malaking mga ponds, naglagay nga ako dito ng ano rin, ng R D S S. Ito, ang dami na. Yung mga fry dati, ang lalaki na, oh. Ang ganda rin, oh, kasi green yung ilalim niya. May natural silang ano dyan, lumot. Na pwede nilang kainin pag food trip sila. Tapos yun, ang dami na, ang dami na talaga guys, yung mga maliliit. Ayan, ang lalaki na nila ngayon. Ayan, nagkalat sila dyan sa aquarium. Ito na yung mga breeders natin, nandiyan pa rin. At uh, yun, hinayaan ko lang sila dumami dyan. Tapos dito naman yung ating mga P-dirt, koi P-dirt. Ayan, yung mga dati, yung mga naligtas natin sa baha. Eh, ayan sila, ang lalaki na. Mga dambuyer na talaga. Yan, tapos yung mga fry nila, ayan, ang lalaki na rin, kitang-kita na rin ng mga mata natin na naglalanguyan, na napakadami. So pagbalik natin dito, kukunin ko na yung mga breeders niyan, ililipat ko kung saan ko ililipat. Tapos yung mga fry, eh, mananatili dyan para lumaki. Dito mga crayfish natin, di ko alam, may panahon yata na walang crayfish, hindi nagbe-breed. Meron tayo dito mga red platy, yung mga tuxedo koi natin dito, ang kapal pa rin, dami oh, ang lalaki na. Grabe, ang ganda ng tuxedo koi talaga. Meron tayo ditong uh, chops. So, walang laman. Nalagyan kasi ng mga crayfish yan. Ayan, sinilip ko kanina yung crayfish dito. Ayan, ang dami pa rin guppies. Ang lalaki din ng guppies dito, grabe. Wala pa rin mga eggs. Tapos yung mga lalagyan ni Papa ng crayfish, mga nilalagyan niya ng mga kraylings, wala lahat laman. Alright. Hingal-hingal ah. Ito yung mga balloon molly. Oop. Ayan, mga balloon molly na nilagay natin. Yung mga fry to eh. Nagsimula to, limang peraso lang. Yung mga breeders ko nito nasa bahay pa. Ito, ang ganda oh. Oop. Nilipat dyan ni Papa yan. Lalaki na. Dito, purple dragon.
Yan, namat-, namatay na yung pinakamama. Yung big mama nila namatay na. Pero ang dami na nito guys. Ayan talaga, sobrang dami. Hindi ko lang maibenta pa eh, kasi wala talaga tayong lalagyan. R D S S, ito yung main tank ko ng R D S S dati. Yan, ang dami pa rin. Tuloy-tuloy pa rin. Ito, hindi ko alam kung anong laman nito. Nakalimutan ko na nga. Tapos yun, may isang batch pa tayo dito ng uh, albino full platinum. Ang laki na nito. Mga breeder size na. Baka hindi ko na ibenta to. At i-breed na natin. I-breed na natin. Lalaki na eh, oh. Baka pagbalik ko may mga fry na yan. Dito, tuxedo koi. Ang dami rin tuxedo koi. Grabe. Pantosawa. Tapos naglagay ako ng trio dito na koi p-dirt. Ayan, oh, koi p-dirt. At nag, ano na nga, nag-anak din. Ayan, dami na rin fry. So sa susunod, ang gagawin ko dyan, eh, kukunin ko yung malalaki tapos yung maliliit dyan, iwanan ko yan para lumaki. Purple dragon din yata ang laman nitong isa na to. Medyo nasa ilalim lang, konti lang. At ito, madilim. Di ko alam kung anong laman. Dito madilim din. Pero H B Blue ang laman yan. H B Blue, ito, uh, R D S S din. Wala pa ako nakikitang fry pero nandun yung breeders. Ayan. Ito yung main tank ko ng H B Red. Ayan, mga grabihan na rin sa laki yung mga H B Red ko. H B Red Rose Tail. Napakadami. Ito ay, ito pala yung walang laman. So dito ko ilalagay yung ano. Ito, doon ko na lang ilalagay. At uh, pakakawalan ko na. Ngayon, gagawin ko na ngayon. Ay, hindi ko pa. Ah, pwede na. Ang gulo eh, no? Pwede ko nang pakawalan ngayon tong mga ano natin. Uh, P K B M dahil nakababad na rin naman ito kanina. Parehas lang naman ng tubig yan. So dito walang laman to dati. Lagyan ko muna nito pansamantala. Lagyan ko muna nito. Kasi ang tagal lumaki nito sa bahay. Pag sa aquarium talaga kasi, ang tagal nila lumaki kaysa dito sa uh, tub. Kasi itong tub na to kasi laki to ng ano eh, mga twenty gallons mahigit pag puno. So dyan muna natin palalakihin yung ating mga P K B M. Sana maging malakas kayo dyan kasi pag, alam mo yun, pag natural yung ano nyo, yung setup nyo, mas malalakas talaga yung mga guppy. Ito, meron pa tayo dito mga R D S S. Ang dami pa rin. Grabe na yan, R D S S, H B Blue. Walang katapusan din na H B Blue to. Nagsimula ako dito, dalawang trio lang. Yan. Maganda sa pagbe-breed ng guppy guys, no? Basta hindi mamamatay yung mga breeders mo. Dadami at dadami yan. Basta marami kang lalagyan. Dito, Purple Dragon. Ang dami na rin. Ang lalaki na rin. <laughs> Nakakatawa naman. Ang lalaki na pero hindi ko pa rin kinukuhanan.
Yan. Pati itong ating mga Dumbo ear mosaic. Ang lalaki no. Sis. Ganda oh. Oh. Ah, hindi ko nakuha. Pakita ko sana eh. Flex ko sana yung itsura ng ating Dumbo ear. Dito lang lumaki to. Itong isang to, meron ng ano, may mga fry na. Binebenta ko to guys, two fifty ang pares. Ayan, mga Dumbo ear yan. Dumbo ear mosaic yan, two fifty lang. Pero wala pa akong binebenta ngayon. Hintayin nyo na lang pag nagbukas ako ng shop. Dumbo ear dito naman ay M S S B T. Ayan, dami rin oh. Grabe, akala ko wala na ako M S S B T. Ang dami, lalaki na oh. Oh, M S S B T yan. Hmm. Diba? Hindi ko nakuha. Yan, M S S B T yan. Yung gitna niyang kulay ano. Kulay black. Ang dami rin. Ito, anong laman nito? Parang walang laman ah. Ito, H B Red. Kinalat ko kasi yung mga strain natin. Grabe, ang laki nung nanay nun, oh. H B Red na malaki, oh. Sa ilalim. Laki ng daliri ko. Ito, ano rin to? Dumbo ear din to. Dami na rin. Sa buwan ko yata pinabayaan to eh. Tapos ito yung ano, mga, meron pa dito. Yung mga platinum white. Albino full platinum white. Tapos ito yung mga breeders ko. Yung mga breeders ko wala pang ano. Wala pang mga fry. So ang tagal nila mag-fry. So yun lang yung mga update natin ngayon sa farm. At babalik ako dito next week. Pero hindi pa rin ako kukuha, no. Sisilip lang ulit tayo at baka yung time na yun doon ako maglilinis ulit. At update lang kasi may mga gatherings pa kami, mga birthday ng misis ko noon eh. So sasaglit lang ako dito. At hindi pa ako kukuha kasi hindi ko pa sure kung matatapos ko na yung sa bahay. Pero pag natapos ko na yung sa bahay, malamang sa malamang kumuha na ako ng mga pang-stock dito. At yun, makakapagbenta na tayo. So yun mga kahasang, hanggang dito na lang muna tayo sa ating update. At ayun, no, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta pa rin sa aking channel. At doon sa mga nakasubscribe at yung mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na kayo. Yung mga bagong fish keeper dyan, welcome to my channel. At uh, tapusin ko naman ang video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out!
Shoutout po sa mga kahasang nating mabibilis mag-comment kay Batang Fish Keeper, kay A B Gaming Bermudez, at kay Lady Lee Team Ibandal.